Yo, what's up sa inyong lahat mga kapatid? So ginawa ko ang video ito dahil sa request ng isa nating viewers na si Ma'am Easy na gumawa daw ako ng video kung paano daw i-handfeed ang isang inakay na manatad. So shout out nga pala sa iyo ma'am at maraming salamat. So bale saktong-sakto yung request ni ma'am no, kasi meron tayo ditong inakay na manatad. At ito yung gagamitin nating pang demo para ma-explain ko ng maayos kung paano nga ba mag-handfeed ng isang manatad. Kunting paalala lang mga kapatid ano, lalong-lalo na dun sa mga nagbabalak na i-bash tayo. Ang inakay na ito ay hindi galing sa wild, kundi anak yan ng mga breeders kong manatad. So ganyan na siya kalaki ngayon mga kapatid. So pagdating sa pag-handfeed ng inakay ng Emerald Dove mga kapatid ay sobrang dali lamang. So ang unang-una nating kailangan dito mga kapatid ay basahan, dahil ito mismo yung magsisilbing apakan ng ating mga inakay. At malaki din ang maitutulong nito para hindi sila masyadong magpumiglas. At ang pangalawa nating kailangan ay syringe na merong lamang malinis na tubig. Kailangan kailangan ito para maiwasan na mabilaukan yung mga inakay na handfeed natin. At ang pangatlo nating kailangan ay pagkain. Pagdating naman sa mixture ko ng pagkain mga kapatid ay sobrang dali lamang. Gumamit lang ako dito ng chick booster at dawa seeds. Well, hindi ko ito recommended na ipakain sa mga inakay na galing sa wild dahil magkaiba na nakasanayang pagkain ang mga inakay na lumaki sa pangangalaga ng tao at ang mga inakay na lumaki sa wild. Dahil ang mga inakay na galing sa wild ay sanay na pinapakain ng kanilang mga magulang ng mga maliliit na buto. Kaya hindi ko nire-recommenda na pakainin kaagad sila ng maraming feeds dahil kadalasan ay nahihirapan silang i-digest ito. Kaya kung galing sa wild ang inakay na gusto mong i-handfeed, mas mainam na ang ipakain mo muna ay dalawang kutsarang bagong saing na kanin at kalahating kutsarang chick booster. At lagyan lang ito ng kaunting tubig at pwedeng pwede na itong ipakain. Sa pagpapakain naman ay sobrang dali lamang dahil kailangan mo lang itong bilugin ng maliliit kagaya nito. Kapag nakuha mo na ang tamang sukat at sa tingin mo ay kasya naman ito sa kanyang bibig, din pwedeng pwede mo na itong ipakain. At sa bawat subo mo sa kanya ng pagkain, din kailangan mo din silang painumin ng tubig para maiwasan na mabilaukan ng inyong mga inakay. At dapat always nating i-check ang kanyang balon-balunan para alam natin kung busog na ba siya o hindi pa. At dahil kapag na-overfeed yan, dyan magsisimula ang pagka-stress ng ating mga inakay. At sa puntong iyan ay mahihirapan na silang i-digest ang kanilang mga nakain. Kapag hindi naagapan at lumala ay maaari itong humantong sa pagkamatay ng inyong mga inakay. At para maiwasang lumipad sa malayo ang inyong mga inakay, din kailangan mo lang i-clip ang kanyang pakpak. At huwag po kayong mag-alala na baka hindi na tumubo ang kanyang pakpak dahil pinutulan. At dahil kung gusto niyo nang tumubo ang kanyang pakpak, din marami namang paraan para patubuin ito. At sa mga kapatid natin dyan na nagtatanong kung ano na ang update dun sa mga maya na na-rescue natin, well, sa kasamaang palad mga kapatid, ay dalawa na lamang silang natira.
Oo. Kuya Jomar.
Oo, ay dili.
Oo.
Pili nga na ya ya ihikuhanan.
Na yun lang mo.